Ayan guys, update tayo guys. <laughs> Ayan. So medyo magulo ang mundo. Magulo yung buhok ko. Ayan, medyo magulo-gulo. Ayan. Kumusta guys? For today's video. <laughs> Yan, wala. Wala tayong magawa. <laughs> Ayos ah. Ayos ah. Yan. Sexy. <laughs> Yan, hanggang tingin lang tayo dito sa mga magaganda. Tingin lang tayo. <laughs> Yan, shout out sa mga kaibigan natin dyan. Wala tayong magagawa. Yan, baka Monday mag ano na naman tayo. Mag-travel naman tayo. No? Ay pupuntahan na naman tayo. Kailangan nating magpalakas kasi malayo na naman yung biyahe natin. Pupuyat naman tayo sa biyahe kasi sobrang layo.
Yan guys, no? Wala tayong maisip na content, no? Mahirap mag-isip. Kaya kahit na wala tayong, naubusan tayo ng ano dito, pag hindi ka sanay na kausapin mo yung sarili mo, wala talaga. Maubusan ka talaga ng salita. <laughs> Six. Ang ganda talaga niya guys. Ang ganda talaga niya guys. Oops. Ang ganda niya. Ang ganda. Gusto ko siya guys. <laughs> Gusto ko siya guys. Parang ano tong gupit ko ah. Parang ganito lang yung buhok natin, no? Ayan. Sana binawasan dito. Binawasan na. Parang si Dr. Jose Rizal. <laughs> May kadugo pala akong ano eh, bayani. <laughs> Kadugong bayani. Yan. Ayan guys. Yan, no? So, pareho tayong may tindahan, no? Diskarte na lang yung ano, diskarte na lang yung, kasi pareho tayong nagtitinda. Pa-diskarte na lang. Bakit sa akin ka pa nagbabarya? Pareho tayong ano, nagtitinda. Dapat alam mo yung laruin yung mga barya. Kasi pinakamahalaga yung barya. Pag nagtinda tayo guys, katulad sa akin, maliit na ano, kailangan natin alam natin kung paano maglaro ng coins, barya. Kasi pag hindi ka marunong, palagi kang maubusan. Pag naubusan ka, mahirap maghanap. Mabuti lang sana kung malapit ka sa ano, at saka sa tabi mo mayroong ganyan. Hindi lang pag may bumili na barya, gawin mo lahat ng Stress ako sa mga ganyan guys. Umagang umaga. Halos ubusin nila yung barya mo. Pero pag ikaw naman yung nangangailangan ng ano, kailangan wala. Diba? Okay lang sa isang araw, isang beses lang. Hindi na yan tama yung isang araw, tatlong beses, apat na beses. Diba? Mahirap yun. Lahat ng nandyan na sa ano nyo, tindahan nyo. Tapos dito sa akin magpabarya. Dapat alam natin maglaro ng barya. Kasi, oh, alam ko paano maglaro ng barya eh. Kung kailangan. Pinakamahalaga yung barya guys. Kasi pag may bumili ng ano, pag may baryahan ka ng 2 piso, so mayroon ka pambigay agad. Pag may barya ng bumili sa'yo, may barya ng 2 piso, gawin mo na lang yung kindi. Kindi na lang kayo. <laughs> Yung sukli mo, kindi na lang. Di ba? Dapat alam. Magang-aga, pabarya ka agad. Sa totoo, dami naman akong barya dito ah. Pero hindi kita, ano, kasi umagang umaga pa. Umagang umaga nagpabarya ka na. Yan, thank you for watching guys. So, bumili ka ng ano, para ano, bili ka sa akin para bigyan kita ng barya. <laughs> Yan guys, yo. Thank you for watching guys.